Hi guys! Welcome to my YouTube channel po. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol pa rin po sa S S S pension ng ating mga pensioners po. Sa ating mga S S S pensioners na hindi nakapag-comply sa ACOP or Annual Confirmation of Pensioner sa mga naipon po nilang pensyon dahil sa hindi po sila nag-comply sa ACOP ay makukuha po nila sa December sixteen, twenty twenty-four po. So abang-abang na po sa ating mga A T M, sa ating mga account, sa ating PesoNet po ang ating mga, um, mga pension dahil darating na po ito sa December sixteen, twenty twenty-four po. Okay, sa mga hindi po nakapag-comply ng ACOP at naipon po ang kanilang pension, sa December sixteen, twenty twenty-four po ang release ninyo. Okay? So, wag munang, um, mag, uh, mag-isip ng kung ano-ano. Uh, darating po ang inyong pension December sixteen, twenty twenty-four po. Maraming salamat po. Sana nakatulong po ako. Bye-bye!